sila na maganda eh na tayo dito Para Para mga natin sa inyo Ayan Maganda maglakad dito guys Makahoy kasi kaya maganda maglakad dito Hirap na rin Hirap din sila kasi hindi wala rin na mapasukan ng trabaho pero pipiliin natin guys kasi nadala na oh kasi meron ako oh dati pinigyan ginawa pinambili na ng alak yung pinigay kong pera kaya pipiliin ko hindi ako oh. basta basta magpupa na so, may nga na yung ating mga MMD dito na naglilinis rito kawawa din yan sila kasi halos araw-araw yung paglinis ko rito akit tayo dyan sa taas para makita natin din Akyat, akyat tadi tu. dahil sobrang gusto kaya yung mga view dito ito so, ganda ayun yeah. mga guys kaya so. yeah, tuwang tuwa tayo dyan pag nakakatulong tayo sa mga kapabayan na tawag dito yung nakakatulong tayo yan, ito yung view ngayon sa Manila Bay mga guys ha. Ayan. Medyo maraming tao dito. Siguro dyan nag-a-apply dyan sa uh, embassy. mga uh, interview siguro. Ayan, ang ganda ng tanawin no. Ayan, baba tayo dito. Oh, nag-a-apply siguro sa mga agency. Ganun. hanggang ngayon na uh, nandiyan pa rin yung mga kabayo nagsisilbi pa rin sa mga tao bilang uh, pangunahing situation sa uh, turista so, yung mga kalisa natin dito Ayan, nandito tayo papunta na tayo dito sa Gate uh, 1 Ayan. Bago pumasok pala kayo dyan guys. Pag may mga dala kayo ng mga uh, plastic bottle Hindi pwede dyan bawal iwan nyo talaga yan dyan ayun na kapasok tayo dito para pag na natin pakita natin sa kanila <laughs> ayan yung mga plastic bottle nyo rito dito nyo iwan mga guys pagka pumasok kayo rito kasi kawawa yung mga naglilinis dyan pag uh, nakakandito nyo lang tapos uh, kunin nyo na lang pag lumabas kayo ayan ayan, yung mga sa CR hindi pa nabubuksan kasi may mga harang pa rin ayan ito yung view mga guys sa Manila B eh. napakaganda ayan diba ang ganda oh, yung mga halaman dito yan ah, oh, puting puti ayan, yung mga uh, bagong bilya. Ayan, may puti isa sa sagit na o oh, yan um, ah, nyo mga guys yung view talaga Nagpaganda. Manila dyan ito yung view sa Manila Bay yan mga may mga foreigner pa nga yan naglalakad o mga namamasyal uh, Grabe Grabe siya yung dito ang tubig dito oh. ganda tay mag gala maggalagala mga guys oh. Yan oh, uh, may mga ulutan uh, ng basura dito. Gawa ngayon mga natatangay na yan sa mga alon. Yung iba mga water lily din. Ayan, may mga plastic yan ang kawawa dito yung mga naglilinis. Mga styro. Kasi galing yan sa mga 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 tinatambak doon sa kabila. Kaya natatangay dito. Natatangay ng tubig. Ayan, ganda oh. ilan ilang basura dito na nandito sa tabi pero sa na araw naman yan wala naman yan pagka uh, naglinis naman dito uh, wala naman yan yun ang ganda talaga ng view yun ang guys okay, so. oh Eh sabi mo walang uh, namamasyal ngayon. Ang ganda ng yung ibon niyan, lumipad na siya tuloy. Yan yung hindi maganda kasi yung mga binalot, may mga daya perpaw Oh. Binalot. Dapat sa ating mga kababayan, yung mga basura nila dapat nilalagay sa tamang lalagyan. Kasi pag pumunta yan sa tubig, wala. Uh, kumbaga, tatangayin lang yan at uh, pupunta niya sa dagat yung mga isda naman dyan malalason kaya syempre plastik hindi yan basta basta na natutunaw hindi pa gaya sa papel na pag nabasa nautunaw ang papel ng plastik hindi sana sa ating mga kababayan din ilagay na lang nila sa tamang lugar lalagyan yan yung mga ibo no ba ito yun know? no Ang tawag sa amin yan mga guys ay kurukukuk yan. O, oh, yan ang maganda kasi mabait sila sa tao na hindi sila lumalayo. Nanginahin sila. Basta huwag na sila saktan kasi iba naman natin kasi mga kababayan pag nasasutok ang mga ganyan ay sinasaktan. Dapat ay dapat uh, pabayaan na sila kasi uh, ang naghahanap buhay din siya naghahanap din ng mga kain para mapakain din sila. Ayan, kaya din yan. Uh, kalapate yung dalawa magkasawa din oh lapitin lang itong kasiligo pa dyan pagka yan oh nagdate din sila oh <laughs> nagdate yung dalawang ibon yung dalawang krapati diba eh, kaya din sa atin yung mga tao na uh, tumukan din niya naghahanap buhay din para makakain Yan yung mga view dito guys. Ang ganda. Nandito tayo siya. Yung kabila kasi yan, dulo na yan mga guys. Ang kuha yung tawag dito yung... Uh, phase 2 na yung kabila niyan. Kasi itong inaapakan natin ngayon ay itong phase 1. Kasi yung tawag na Dolomite Beach. pisoan ng Manila Bay ang ganda pero rin ganda talaga ng view dito kahit sabihin nyo na, na mainit, ang view talaga maganda ayan ang ganda ng kong dito talawin yun yung bus Ng okay guys uh, Putulin na natin sa tayo uwi na Sa lahat ng mga subscriber ko Maraming salamat sa inyo Ingat po kayo at God bless At abang abangan yun nyo na Yung pagbago natin content Kasi dito tayo magsisimula Okay guys hanggang dito na rin muna Iingat po kayo at God bless Bye bye